Patay, de! Sis! Easy ka pa sa akin, boy. Top global. Ay!
Run.
Asa! Ay! Putragis na turtle to, bugo!
Ikaw, bobo!
Oh, patay, patay. Asa? Asa! Ah, tabang! Wow. Gago may third eye. Fuck.
Exorcist of the dragon spirit here.
Yes!
Oh yes, Daddy.
Oh, ano yan? Oh, putang ina, babae naman yun eh. Babae, babae, naaway mo, Yu Zhong.
Mm, sorry ko.
Ulit, be, ulit, be. Pakita mo, be. Pakita mo yun, yung kanina.
Pogi? Sige na.
Ano yung kinuha mo, dinukot mo, ha? May nag-text ba sa'yo? <laughs>
Pogi, may nag-text sa'yo.
Ayun, oh.
Nabalitaan ko, lagi ka raw tulala.
Alright mga pre, ayan, gagamitin naman natin ngayon si Yu Zhong, ang pinakamalakas na supot na dragon.
Dragon na may tatlong sisiw.
Gamitin natin sa rank game. Meron akong uh, meron akong kan sa kanya, pre-trial.
So ano pinatato mo sa noo mo?
Pre-trial, pre-trial, yes, yes, so.
Ikaw na nga.
Nang may laba ko sila kay pag-ibig mo ay tunay, pero hindi nagtagal lumabas din ang tunay na kulay. Kapag marasi laging namimi, pero sarili. Gusto nyo mabuhat?
Anyabang mo, angas mo ah.
Pagbibigyan ko kayo.
Hindi, wow.
Gusto nyo lang naman mabuhat, wala akong magagawa. Kasi ako talaga ay tagabuhat. Malupit pa sa malupit. Hmm, putang ina mo, nag-aldos ka pa, tanga.
Sorry.
Baka Aldous yan. Kita yan, kita yan. Yan ang gagamitin ko. Ayan o, Exorcist Yu Zhong.
I'm so rich.
Exorcist! Exo, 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 Exorcist!
Tama na, nahihilo na ako.
Ba't kasi pinilit yung Aldous? Tangang bobo. Ako, ako lang yung number one Aldous eh. Bakit ka pa mag-Aldos?
Kalimutan nyo yung ano nyo, ah, boundaries nyo ah.
Aldous ka, pero Silong yung pangalan mo. Bobo ka ba? Dapat Silong yung ginamit mong hero, tanga.
Sorry na!
Aldous siya. Tapos Silong pangalan niya. Ang gulo!
Bobo ang puta.
Alala, saan kaya yun? Saan si Aldous gago sa kanyo? <laughs> Doon siya sa kan, gago na Aldous to.
Binalagbag pala tayo. Gago ka.
The heart is deceitful and wicked above all.
Oh.
I learned the hard way.
Kala mo, ganda ng skin, ano?
Let's fight till the end!
Ang ganda ng skin!
I won't fall.
O, diba? Ano, ha? Papalag pa, eh, no?
Stop struggling now.
Oh, utang ina, uwi ka pala, eh. Uwi ka pala, eh! Wik, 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 wik!
Ang sakit mo namang magsalita.
Patay na, eh! Sis! Easy ka pa sa akin, boy! Top global. Ay!
Run.
Asa! Ay! Putragis na turtle to, bugo!
Ikaw, bobo!
Gagong bastos, dumaan lang ako, ako pinatay ako!
Nanghihina ako sa kabobohan mo.
Care about the thoughts of commoners.
Takot siya rin, oh. Takot ka sa akin, putang ina mo. Takot ka sa akin, ano, ha? Takot ka pala sa akin, eh. Siyempre, putang ina mo, dumaan ka dito, dumaan ka dito, putang, dumaan ka dito, putang, dumaan ka dito, hmm?
The final battle between him and I will come. I'll make sure of it.
Oh, patay, patay.
Let the fire cleanse this world!
Asa? Asa! Ah, tabang! Oh, tragis, top global tong kinakalaban mo, boy.
Hindi totoo yan. Bola lang yan.
Pakito ka lang, Yu Zhong ako. Kaya, hindi mo kaya yung lakas ko. May dragon ako eh. Ah! Dami ka pang kakaining bigas, boy. O, ano, ha? Hindi ka palang magbibirada eh, oh. Hmm. Ano, oh. Ala, putang ina, gago. Ala, wala na akong life. Putang ina, may nabat na pupulbos yung itlog ko dito.
Bobo ka kasi.
Sige, putang ina, pulag, takbo, oh, takbo, takbo, eh, takbuhin.
Ba't ako matatakot?
Oh, ah, takbo, takbo! Supsupin ko itlog mo! Oh, saan ka na, ha? Saan ka na, ha? Saan ka na, ha? Saan ka na, ha? Saan ka na? Kaya mo ako? Kaya mo ako? Try mo lumapit dito. Bugbog sarado ko. Di pa umuwi, pre, oh. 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 Oh, patay ka na. Maglolo ka. Magjakol ka.
Bastos ka!
Oh, di ba? Patay? Hindi mo ko kaya, pre. Sinasabi ko sa'yo, pre. Hindi mo ko kaya, pre. Ay, di puta!
Wala na, finish na.
Di puta! Di po, ay, di puta, gid! Ano kisalo ko tong tae?
Ay, tanga mo!
Ay, kapal ng Mia, oh. Putang ina mo, Mia ka. Umanda ka sa akin, ha. Gago ka kanina. Ikaw, ikaw yung nagpana sa akin. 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 Ikaw yung nagpana sa akin, ha. Ikaw yung nagpana sa akin.
Eh? Eh?
Uy, putang ina, hindi pa tumama, oh.
Wala na! It's a prank!
Halika dito, putang ina, bakbakan tayo. Halika dito, oh. Putang ina mo, uy. Tangina, takutin, takot, bakla, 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 bakla. Buisit yun si Kana, putang ina mo, Selena ka. Ahantingin kita, gago ka. Ikaw yung pumatay sa akin, hindi naman kita inaano. Humanda ka sa akin ngayon. Kasi pupulbusin kita.
Ayoko eh!
Eh, pre, ito, pre, ito, pre, ito, pre. Putang ina talaga! Skill! Wait, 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 wait. Buisit talaga tong ka na to. No? Putang ina mo, ha. Buisit kang Selena ka, ha.
Sorry.
Akala mo makakaisa ka pa sa akin, papakyuin kita, ha.
Great minds do not care about
Tang ina mo, dumaan dito. Tang ina mo kang Selena, target lang ka sa akin, kaya lang patay na siya. Ito na lang, pre. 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 Nice one. Ayun, naglo-lord, pre. Naglo-lord, pre. Bilis, pre. Oh, tang ina, nag-lord na.
Bobo ka kasi.
Bastos kasi na Selena na yun, eh. Nice one. Good job, good job, good job, good job. Sige, clear, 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 clear. Clear, clear, clear. Sige, clear lang. Sige, clear lang, clear. Tangina mo, ha. Sige, clear. Sige, clear. Putang ina, clear. Oh. <laughs> Tangina mo, kumukulit ka, kumukulit ka, kumukulit ka. Kumukulit ka.
Sige. Sige, palagin nyo. Yan, nice one. Ah, Mia, tama na po. Please lang. Tangina, kumukulit ka dyan, ha. Putang ina. Pagkakataon ko na, pagkakataon ko na, putang ina, pagkakataon ko na. Pagkakataon ko na talaga, pagkakataon ko na talaga, pagkakataon ko na talaga. Pagka... Uy, gago. Uy, nasa gilid. Ito, ito pa, oh. Hmm, putang ina mo, ha? Tara, tapusin na natin to. Ako na bahala, ako na bahala. Ako na bahala, ako na bahala. Ah! Putang ina mo! Ay, gago talaga. Ang tagal ng pana! Ay, sinadya ko yun para maubos sila. Sige, sige, sige. Sige, wasakin nyo sila, wasakin. Sige, pak, pok, pok, pok. Sige. Ay, sige, sige, kitsapin mo. Chap, pok, pak, pok, pok. Tapusin mo na. G G, G G, G G, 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 G. Sige, sige, sige. Hmm, piste kayo, ah. Pakyo kayo ito kayo sa akin, oh. Hmm. Pero pangit ng skin. Di ko type kasi kani, hindi, hindi siya marunong paano. Pati yung hero, pangit talaga. Hindi kasi siya marunong kung paano ako gamitin. Puro lang siya dragon. Dragon ng dragon. Ha? Okay sana kung sim kami kalaki ng dragon.